Ayan. Good evening, mga katipa. Ito ang aming dinner ngayon. Ulam namin ay kilawing labanos. Ayan. Kasi kahapon galing kami sa Babanluksa. Napakasarap ng kilawing labanos doon. Tsaka nung dinuguan. Kaya ito, sabi ko sa misis ko, nabitin tayo. Bumili ng labanos sa palengke. At sakto naman po, mga katipa, napakamura ng labanos. 30 pesos lang po ang kilo. Kaya bumili si misis. Ito na ngayon, niluluto na natin ang ating kilawing labanos. Maya-maya tayo kakain. Okay. Ayan, mga katipa. Ito na ang ating kilawing labanos. Ayan, no? Ayan, nabitin tayo kahapon sa Banluksa. Kaya ito, nagpaluto tayo kay misis. Siyempre, meron yung ano dyan, yung atay. Yung nagpapasarap dyan sa ating labanos. Ayan, subo na tayo. Ayos.